Kuha na lang yun ang bulan nung no? ano wala ko nabasa inyo ang mga love letters. Hello, uh, ha? Masawa na, sir. Masawa na, sir. Masawa na, sir. You... Palihog so, ko, okay. din. Bing. Kuha araw ko dito, Rosely. Tanan ba nagatag o love letters? Okay, ha, natanggal. Kanang napot oh. sa sifter kay Murag letter na ba na ni Kuan? Sige. Basahon na ako. Unsa ka inyo hangi pang sulat basin sina mga kalagot? Ah, <laughs> <laughs> nai na mali. Sige daw di. na ba tanan Napay ka pigi. <laughs> oh, napay ka pigi daw. Pala da di ay. Lagi. <laughs> na busy man si sir oy mo lang. wala na ko siya na basa. Sige na. Okay, magbasa na ko love letter karon. Una una ko ning ka Russell kay Maglagot ba eh kung usay ni Russell pero ang akong kalagot usay mawala pag musugat dai na siya sir, mo bless nya. Paglain ng akong tiyan, hatagan ko niya giyahang pau di arko. <laughs> Hoy grabe to sir Marlon Labita. Ikaw ginagsulat ani. Ikaw? Mao? From Russell to Sir Marlon. Nilakaw man kayo, lakaw kay basahon nako. Happy Teacher's Day, Sir Marlon. we love you and we appreciate the love that you give us or the blessing and the food that you give us. Thank you and oy, mali ang spelling ha. Bantay ka sa aku ah, na malik <laughs> that you work hard from us and you know that we work hard to graduate from seni, from our life. Thank you. Ohi ka sweet mani Razil. Bantay ka di kamug graduate sa bagunta taka. Lagi. So, bagong takaw. Uy, na ni kay para kumatigulang si sir na siya tanaw-tanaw. Kinsa man ni. Happy Teacher's Day. Good morning, my dearest teacher. Noy, groby. My second mother. <laughs> mother na di ay ko, Thank you for being a good teacher for us and being of joy every day. Thank you so much for giving us opportunities to grow and learn and you teach and learn and you you teacher Marlon from Wow salamat ha huh. kasi nagtabang ani bantay kani kinsa man ni oy Steve oy grabe ka creative si Steve There is Sir Marlon. Mani agin ni Steve. Uy, Thank you for your hard work and dedication to ensuring that we learn fantastic things as a teacher but also as a second parent. I am grateful and appreciate all of the hard work that you put in every day and more blessing to come, sir, and God bless. Salamat, Steve. I love you, Dong. Kenny B. Uy, grabe gud ka kang liyan. Den ulo makaliyan. Dear Sir Marlon, salamat sa tanan. Sa paghatag og pagkaon. Char, oy makahilak. Makahilak kung butaan ni. Eh. Like, Mahal ka na mo, sir. <laughs> Kahit. lagot ko ni. You, Mali magod spelling. <laughs> okay, maglagot mga. Mali ang spelling. Ikudloan na. Bitaw. Paghatag o oh, mahal ka <laughs> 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 na mo sa... Sir, I na Iyan. mali yan, mangos. Uy, kay mali-mali ang spelling. Asan ako? <laughs> okay. Asan na niya? Lagot <laughs> mo nila, basali Basahin Basali. Kabasa. Kabasa. Oh, basahin basa, Rosalito.

Salamat, What? Leon. And Di pa hila kung Leon. Mali ang spelling. Uh, the <laughs> the <shirt. laughs> oh kag ko ni, da ni Daniel. <laughs> Kani kaya sa ni Akka Renz. nagsulat ani nagsulatan ni Renz. <laughs> Thank you. Hindi ko ka-basa. Nindo to Gaki. <laughs> si Rex <Ritz> ang nagsulat. <laughs> <laughs> ah, nandito ko sa iyo, sir. Huwag nang ko sa ko Thank you for continually inspires me to do my best. That, segera gikasukan ni Sir. You help us try for our goals. I found guidance, friendship. Sir, si Sir

Bali pa po sa Salamat, with us naman kanang Upi Anne Renz. <laughs> <laughs> Uy, grabe, ikin <Kansa> ni. So, ah. Diyan ako nag-uunahan, sir. Okay, samay may game u ni DI. Wala ko nang sulat, sir. Oh, pero with us man ni, Sir Marlon, sir, sir, thank you for teaching us and loving us even some <laughs> Noti di ay mo and sometimes si Razel we don't listen to you. Hindi ka maminaw, Oh, I hope that God Uy, ang God lagi. Dako lagi ang God. Will give you a good help. Masaro sila Ganyan. I, to you that I will never you Bantay, hanggang hey, kayo ka Banggaan ko mo pag matiguwang na po. Salamat, Krish. Kaya sa mani, nangyulay like kong ba? <laughs> Muna hindi ko mabasa og mga love letter. Kinsan ni? Happy Teacher's Day. We love you, Sir Marlon. Wrong spelling na po. Na Marlo. ni? Ay, Kayani. Kayani di ay sa grade 4. Thank you po sa pagtitiis sa amin at maraming salamat po dahil Marami po kaming natutunan sa inyo at lubos po akong nagpapasalamat sa lahat ng inyong mga effort para marami kaming matutunan sa inyong mga lesson. Thank you po, Sir Marlon. We love you. Ay, salamat. Salamat kay Yanny. Akong lahit kay... Karikinsan ni eh. Alaysa. Hi sir, happy Teacher's Day. Thank you for planting the seeds that are going to last a lifetime. Rooting for more fun and and meaningful journey. As ah, si si Alay siya sa grade four. Waday mo nang hatag tanan. Look how cute. Kinsa Sir Marlon, salamat sa pagtuturo mo sa amin. Salamat sir. Sobrang bait mo sa amin. Thank you so much, Happy Teachers Day. Okay. Bait ah. day okay. ko, Joseph. Ha? Pura mag na si Russell Gani, sir. Pura mag-bitaw tinuod, sir. Kani, kinsa ni? Ah, si Sian. Kani ka si Ano na, may it science Yan. there sir, thank you for teaching us science. You've been the best teacher, even though... I don't understand one of them, but or again, thank you because you teach us anything about science. But I will promise to you, I'll be better, Sir Marlon. Ay, ganun nga si science, oh, si science, Please, si siyang si ng Siyan, science. But it's really good in araling panlipunan, di ba? Oh, asa na Manila ko man si Siyan. <laughs> I love you, siyang do. Si siyang masikasok ani sir kay. Di po na siya magdumot. Mga saba ba yan yun ko, no? Yung doon tayo po ka ko, Grabe ka Dear teacher, you dedicate and passion for teaching inspires us every day. Thank you for being a guiding light in our lives. Sa teacher, say thank you Altea, dai. Ngayon, wala man yung mugi ang araling palipunan siyan, On sa Manila, Jerry sa Katoliko. <laughs> Love offering. Hoy! <laughs> Wah! Naikapte. Salamat, Ani Jo. Happy Teacher's Day. I know. Oy, ang ay, lagi ha? Huh? I know that being teacher is so hard. Okay, kayo nakabalo ka, Joanne but thank you because of you we have learned more and because we have learned more you deserve to have again I love you absent kagahapon, wakay pa salubon sa mani dito, wakay pa po ninyo class sa ka kakatlin thank you anika katlin can Dear Sir Marlon, thank you for teaching us the knowledge we need. Love, Sophia. Uy, cute po si Sophia, oh. Creative po siya. Ayan. Kaya niya. Kinsa ni Palur From Michelle, me. Aka Michelle. Salamat aking guru na sa amin ay nagtuturo Kahit nasa murang edad, hinasa ang aking abilidad oh? Ikaw ay nag-asakripisyo at nagpakasakit Ngunit kailanman hindi ka nanghingi ng kapalit Dahil ang gusto mo lang ay nakabubuti Ay patulak Simula pa lamang kami ay batang munti di ka na, di, at di ka na di kita malimutan at mga alaala mo'y aking nagamit at pangarap ko'y makamit. Hoy, grabe ka creative si Kuwan. Kani ni? Ay, ka-angel. O, oh, ka-angel. Kinsan man Angel me. Kinsan man ni? to my beloved teacher, Sir Marlon. Happy Teacher's Month, Sir Marlon. I just wanna say na salamat sa walang sawang pagtuturo sa amin. Pasensya po kung makulit ang mga estudyante nyo. Grabe yun. Salamat sa pagiging part ng buhay ni... Mang lights, nabaya mo. Sir. mauba di kami matuto. Salamat din sa pag-guide sa amin sa tamang landas. Kayo na po ang pangalawang magulang namin. Kayo po ang nagse- Mauna, di yun magpabadlong si Russell. Kasi si Russell, di maminaw. Maglago. Know, Salamat, Angel. I love you. Gikan kang sa kuan ni Angel. Baga nagtinodan na. ni... Ma, Sir Marlo. Happy Teacher's Day, Sir Marlo. Salamat. Uy! Hala, oh, ka-creative. Gwapa. Ka. Thanks, oh, e, Ani. Uy, include, <coughs> no? Grabe. Mga... Hmm. Kani si Nicole. Nagmahay ba ka, Nicole? Na akadiri? No. Ah. E, <laughs> hey, mga classmates, raba? Katong wala pa ka. Kayo. Sir, mo balis kay si Nicole. I've heard many times your name nga mobile is ka diri sa parlor and they were so excited no upon saying that no ugunta na wa sila nagbago sa imoha Hello sir maraming salamat po sa pagtuturo ninyo sa amin ng mga iba't ibang aralin gusto ko lang po na malaman yung napakaswerte naming magkakaklase oy grabe kasi may napakabait kaming guru. mabait di ay ko. yes. yes okay. After Annie, mag-squat <laughs> At gusto ko lang din po ulit na malaman yung Mahal na mahal namin kayo ng mga aking kaklase. Ngayon ay binabati ko po ulit kayo ng Happy Teacher's Day. Sana po enjoyin ninyo ang araw niyo sir. We thank you, Annie. So beautiful. So beautiful. Last, kinsa ni? Grabe ka creative po. Sige, pwede nang ng mo yung ribbon. Ang ribbon na kami ba? Ama, o. Oh. Grabe yung magregalo ni Sweeney sa Apu Ako. Grabe, sir. Regalo mo. Happy. Uy, sa una si Sweeney. Kita kuha na niya. Very chubby. Very small girl. Murag ka ma'am fail din yata itong nga time. Oh, sir. No, di ba? Gagmaya ay pakaayo. O niya. Si pa si Danhil. Antod ka Oh, mamina. Okay. Happy Teacher's Day. I just want to say thank you for teaching us. Thank you for your patience and being a second parent to us. Sorry po if minsan pasaway kami. At least giangkon yun nung pasaway siya, no? At kahit naging, ano ni? Naging may open forums. You don't get tired of telling us and teaching us a lesson. Wow. We are very lucky to have you, sir. Again, thank you mm -hmm. very much. You will stay in our hearts and minds. Murag mapatay naman ko, eh. Yung, wow, si... Kung nakuha nga letter ni Cindy, ni Milky, ni Julius, ni Roselito, ni James, ni Paul Jed, ni Daryl, ni Janet, Ni Gelson, ni Pinky. Okay na naka-form Julia kay Mara. Pero beta, oy. Okay, salamat sa letter. Actually, dili ba yan yung kung class? talag sa on makakita ka, sir Marlon, oh, makahilap Pero... Yes. <laughs> <laughs> yes. Kaya bang ing-anak ko ma-attach. Pero, mamaya naman gihapon mo. mauba, dili man pwede. Pero bitaw, mo nang gibasa na ako ni siya kay This is my last day in color. Ah! Oh, oh, yes. oh oh, oh. balis na ko bla school. Balis ko sir, balis ko sir. Sir sir, sir sir. Sir sir. Yes, yeah, so, ugma na inyong teacher. <laughs> <laughs> ano man? Oh, okay. Mabalis na ko sa laing school. Ha? <laughs> so, pasailuan na lang si Sir Tinuod. lagi. So, ha? <laughs> oh, pero joke lang, oy. Bitaw, salamat ka ayo. Salamat ta for na appreciate the ending yung class. Masipa magpaindog si sir. Mga saba si sir. Magpahinlo si sir. Oh, sige. Plus five tanan sa exam. <laughs> Bitaw. Sige na, mag na ta. Yeah.